Hi mga Frenny! May recipe akong isishare sa inyo dahil napakahilig ko talagang magtago ng sapal ng niyog sa freezer. Ay naisipan kong gumawa ng pangmerienda. Tara, simulan na natin! And I am Fanny from Fannie's Cookery. Ito ay frozen pulp, pero meron na akong inihanda para lutuin ngayon. Ito ay ready na. At sa reseping ito ay gagamit ako ng walong tasa ng sapal. At para sa kumpletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Ayan, at maglalagay ako dito ng two hundred twenty-five grams margarine. Pwede din kayong gumamit yung kinikilo sa palengke. I-crumble lang natin para malusaw kasama ng sapal. At lagyan ng two cups of sugar. Maglalagay din ako ng all-purpose flour. Gradually add lang ang paglalagay para madali itong haluin. At sa kabuuang sukat ay apat na tasa ng all-purpose flour ang aking nagamit. I-mix lang natin ng mabuti hanggang sa mag-combined. At hatiin ito sa dalawang bahagi. Ito naman ay kung gusto niyo lang na may flavor ang cookies. At para sa flavor ay maglalagay ako ng konting ube powder at few drops of ube liquid flavoring. Haluin until combined. At gagamit ako ng three fourth cup flour sa kneading area. Ilagay ang ube mixture at i-knead lang ng mabuti gamit ang rolling pin. O pwede din namang baso ang gamitin sa pagplaten. At i-flatten lang natin sa nais nating kapal ng cookies. Gagamit ako ng cookie cutter para maging pantay at pare-pareho ang sukat. At kung wala namang cookie cutter ay pwede namang gumamit ng nais nyong gamitin. Pagkatapos ay i-flatten natin ito gamit ang palad para lumapad at maging manipis ang cookies. Ayan, at ulitin lang natin sa parehong proseso ang plain mixture, mga preni. Mukha lang siyang mahirap gawin pero promise, ang dali lang. At ready na, pwede na isalang sa oven. I-bake lang natin ito ng tatlumpung minuto, one hundred eighty degrees Celsius. Nagtira nga pala ako ng konting mixture dahil ipapakita ko rin sa inyo kung saan pa natin pwede itong lutuin. Ayan na nga, at pwede natin itong lutuin sa air fryer. Lutuin lang na labindalawang minuto, two hundred degrees Celsius. Ayun nga lang, kapag dito ka nagluto sa air fryer, ay matatagalan ka magluto. Lalo na kung marami kang lulutuin. Hindi kagaya sa oven, isang salang lang ay maluluto na lahat. Kaya naman mas okay pa rin talaga sa oven. Ayan, tapos na. At syempre, pwede din naman sa kawali. Hayaang lumamig.
Ganito ang luto sa oven mga Frenny. Ang ganda, diba? At eto naman sa air fryer. Halos pareho lang naman sila ng outcome, diba? Hala mga Frenny, perfect! Ang sarap! At mga taga saan naman kaya ang nanonood sa video kong ito? Hello po sa inyo at itry nyo na. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love! Thanks for watching. Bye-bye!